Pumunta sa site. Pinagbabawalan tayo sa pagputol ng mga puno. Wala raw tayong permit.
Akala ko ba inayos na ni Governor ang lahat ng ito?
Yun ang alam ko.
Bago po kasi yung head ng D E N R, kaya lalong naghigpit.
Palagay ko, gusto lang humingi. Roman, ayusin mo ang problemang ito, ha?
<laughs> Huwag kayo mag-alala, Mama. Maayos yan.
Siya nga pala, Roman, may hindi raw maipaliwanag na withdrawal sa account ni Mara. Mukhang matagal na siyang may ini-issue ng cheque na hindi natin alam kung sino. May alam ka ba tungkol dito?
Ma? Attorney? Roman, kakain na.
Uh, Mara. Ah, uh, kanino napupunta yung mga checking inisyuhan mo? May mga perang nawawala sa mga accounts na walang paliwanag. Saan mo dinadala ang pera? Ha?
Sa isang charity na sinusuportahan ko, wala naman sigurong masama kung magbigay ako sa charity, hindi ba?
Mara, sa susunod kasi, lagi kang hihingi ng resibo ng maging malinaw ang lahat, okay?
Opo, ma.
Ah, attorney, nakahanda ng pagkain, saluhan mo kami, okay?
Opo, salamat po.
Sige na. Alina kayo, sunod na kayo.
Serafin, gusto kong malaman kung saan napupunta yung mga checking ini-issuehan ni Mara.